Oh, tingin kayo dito.
No way, tita.
Bakit? Oh, nakuha nila, oh, lalaki, oh.
Huh?
Oh. Ah. Tulya.
Dilaw.
Sulong ka ulit ng tita, oh.
Ha?
Sulong ka ulit.
Hindi naman nakukuhanan eh.
Muunang tita.
Huwag naman, Lee. Kita-kita yung kita mo nakakita ng legs eh. <laughs>
<laughs> Hoy!
Oh. Naku, mapili ka ngayon kanina ah.
Kanina yung ano, maliliit.
Eh, bakit doon? Hindi kayo pumunta ron?
Maliliit pa rin, di pa rin lumaki.
Bakit ganon?
Ewan ko.
Eh, mana ata <laughs> sa'yo yung bansot.
Bansot doon.
Wala to.
Diba?
Doon, oh, sa may...
Kamagulo, tita.
Parang mamamatay pag nabasa. Nilusong ko nga yan hanggang leeg nung nag-ano kami.
Okay, tingin.
Wala akong wala akong.